Asa man dadaan?
Flower, yeah, flower. Nakita ko yung video ni ano Maros. Ito ay dagat. Wow. Ito ay bulaklak.
Wow, bulaklak.
Ay ulap. Wow.
Wow. Di, ano mo pa kung ano yung ano, para dagat. Wow, dagat. Ito ay dagat. Wow, dagat. <laughs> Wow, ito bulaklak. Wow, bulaklak.
Kaya kayo tayo ako makaabot sa bahay. Wow.
Wow, kay sige ra taog. Wow. <clears throat> Lagi ka puti-puti sa katong kuan.
Unsa naman niya akong rosemary?
<laughs> Nangangagat. Wow, nangagat. Ito oh, may tinik. Tinik. Wow, may lemon. Wow, lemon. Ito ay lemon. Wow, lemon. Hindi.